Ito ang naging hitsura ng Salwa Hotel matapos itong pasukin ng dalawang armadong lalaki kaninang umaga ng alas 9. Ayon sa testimonya ng testigo sa mga pulis, bago pumasok ang dalawang kriminal sa lobby ng hotel, binaril muna ang guardia at dumiretso ito sa loob at sa counter kung saan naabutan ang mismong may-ari ng hotel at pinagbabaril si Ginang Salwa Kamman.
Sa mga statements binigay ng mga tao na sa loob, nakapasok yung mga alleged gunmen.
To meet yung owner.
That is still part of the investigation, ma'am. Initially, yung information na kuha ng mga investigators natin, nakapasok yung mga tirador sa area.
Hanggang sa office po.
Hanggang sa lobby.
Mula sa taas, nagising ang asawa nito kaya't dali-dali itong bumaba dala ang kanyang baril, bago pa man nakatalilis at tumakbo ang dalawa. Agad namang rumisponde ang mga otoridad. Sa di kalayuan ay nahabol at nahuli at ngayon nasa ilalim ng imbestigasyon ang dalawang suspek.
May nahuli na allegedly yun ang tumira. Pero wala namang nakuha na baril. Yung tinignan yung cellphone, may mga exchange of text messages. O, yun pa rin, subject for validation.
Sugatan ba yun, sir? Ang isa sa kanila?
As of now, wala tayong idea, ma'am, ongoing yung investigation.
Ayon sa guardia, ito ang dalang motor na ginamit ng dalawang lalaking bumaril sa kanya at pumasok para barilin ang may-ari ng hotel.
Pero motorcycle sa kanila ba yan? Allegedly yan yung ginamit ng mga criminal. So, chinek natin sa loob ng utility box kung may certificate of registration, wala tayong nakita.
Oo, pero yung tira ko sir,
Tan le, tan breakfast le.
Onde le tan
Aqui si afuera, office, oficina.
Si, adentro man sa office, di ba?
Pero okay, puede con suspect.
Oo. Pero
Tiene ya corre daw, pero talandragas na antes.
So, ya mata ka kanila, sir?
Hindi, ya entra lang, apenas entra, tira dayon.
So, shootout between
El di suyo husband, ta durmi. Cuando el tiroteo, hala na el fusil, amo sale, ya puede le man engage pa.
El marido
Si, el marido. Por eso, ya puede tira con el motor.
Ay, bale.
Pero man verify pa na kita con el motor, hindi pa kita sure. Pero according con el guardia, del mga suspect daw si.
Pero no hay le bodyguard? Na quien ya puede tira también?
El di suyo husband,
aquel de checker.
Aquel de
Si, de black shorts?
Si, de shorts ba?
Kotse ni
Si. En engage na yung tirahan sila. Amo ka na po.
El guardia ya puede ba tira?
No, el guardia, ya corre el guardia.
Ay, sus.
Ya corre el carrera, el marido ya sale, amo ya tirahan.
So, aquel shotgun, sir, del guardia?
El guardia, no, el guardia.
License el
Si, license el fusil del marido.